Sa kulturang Pilipino, ang mga pamahiin ay bahagi na ng araw-araw na pamumuhay. Ito ay mga sinaunang paniniwalang ipinamana ng ating mga ninuno at patuloy na sinusunod ng marami hanggang ngayon. Bagamat wala itong siyentipikong basihan, malaki ang naging impluwensya nito sa mga desisyon at gawi ng mga tao, mula sa kasal at libing hanggang sa pagbubuntis at paglipat ng bahay. Isa itong patunay sa mayamang pananampalataya at pananalig ng mga Pilipino sa mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng agham. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito ating tatalakayin ang Pamahiin Series Episode one at magsisimula tayo tungkol sa mga pamahiin sa bahay at pamilya. Paalala lamang, ang mga pamahiin na tatalakayin sa video na ito ay bahagi lamang ng mga tradisyon at paniniwala ng ilang tao. Hindi ito may siyentipikong basehan at hindi kinakailangang sundin. Para sa mga usaping pangkalusugan, laging magpakonsulta sa mga eksperto o doktor upang matiyak ang kaligtasan at wastong gabay. Ang layunin ng video na ito ay magbigay ng kaalaman at hindi magsulong ng anumang maling impormasyon. Kaya narito ang ilan sa mga pamahiin. Kung magpapatayo ng bahay, laging magsimula sa kabilugan ng buwan. Ayon sa paniniwala, ang kabilugan ng buwan ay sumisimbolo ng kasaganahan, paglago at magandang simula. Kaya't pinaniniwalaang magdadala ito ng swerte at maayos na pamumuhay sa bagong tahanan. Sa ilang paniniwala, may espiritual na lakas ang buwan na nakakaapekto sa kapaligiran, kaya mas magaan ang daloy ng trabaho kung ito ay isinasabay sa full moon. Sinasabing ang pinakamainam na panahon sa pagpapatayo ng bahay ay sa mga buwan ng Marso, Hunyo, Hulyo at Agosto. Ang mga buwang ito, lalo na ang Marso, Hunyo at Hulyo, ay karaniwang bahagi ng dry season o tag-init, kung kailan mas madali at mabilis ang konstruksyon ng bahay dahil bihira ang ulan. May mga buwan rin na iniiwasan katulad ng Abril na may Semana Santa na panahon ng pagninilay at Oktubre na may kaugnayan sa undas. Dahil pinaniniwalaang malas magsimula ng bagong proyekto sa mga panahong ito. Huwag na huwag magpapatayo ng bahay sa pinakadulo ng kalsadang walang lagusan. Sa feng shui, pinaniniwalaang ang enerhiya ay kailangang malayang dumaloy.
Sa dulo ng kalsada, ang enerhiya ay tila naiipon o nakukulong, kaya't nagiging sanhi ito ng stress, malas o mga problema sa kalusugan at kabuhayan. Dahil nasa pinakadulo, pinaniniwalaang lahat ng negatibong enerhiya o malas mula sa kabuuan ng kalsada ay tila napupunta sa bahay na nasa dulo. Malas ang bahay na may labing tatlong poste. Ayon sa pamahiin, ang bahay na may labing tatlong poste ay maaaring maapektuhan ng sunod-sunod na problema, mga hindi pagkakaunawaan, sakit o pagkalugi dahil sa dalang negatibong enerhiya ng bilang. Sa kultura ng kanluranin, lalo na sa Kristyanismo, ang bilang labing tatlo ay nauugnay sa huling hapunan, kung saan labing tatlo ang bilang ng mga nakaupo sa mesa at ang ikalabing tatlo ay si Judas na siyang nagtaksil kay Jesus. Dahil dito, ang labing tatlo ay nauugnay sa kamalasan, pagtataksil o trahedya. Kapag magpapatayo ng bahay, laging isipin na maglagay ng ilang bagay sa ilalim ng bawat haligi o poste ng bahay, gaya ng mga lumang barya at mga medalyang pangrelihiyoso. Ito ay magpapaalis ng mga masasamang espiritu at mangangalaga ng prosperidad. Ang mga piyesa ng musika, medalya at mga barya ay mangangalaga ng pagkakaisa at katahimikan sa loob ng bahay. Ang bilang ng mga hakbang sa hagdanan ay hindi dapat napapangkat ng tatluhan. Bilangin ang mga hakbang ng oro o ginto, plata o pilak at mata, kamatayan. Ang huling hakbang ay hindi dapat magtapos sa mata na ibig sabihin ay kamatayan. Laging lumipat sa bagong bahay sa araw ng Miyerkules o Sabado. Pinaniniwalaang ang Miyerkules ay araw ng kalagitnaan ng linggo, kaya't ito raw ay sumisimbolo ng balanse at katiwasayan. Ayon sa pamahiin, kung lilipat sa araw na ito, magiging maayos at payapa ang pamumuhay sa bagong tahanan. Sa paniniwala naman ng marami, ang Sabado ay isang malinis na pagtatapos ng linggo at isang magandang araw para magsimula ng panibagong yugto, gaya ng paglipat ng bahay. Pinaniniwalaan din na ito ay araw ng pagpapahinga, kaya mas ligtas at maaliwalas ang panahon para sa paglipat.
Kapag ikaw ay lumipat sa bagong bahay, isang araw bago sumapit ang kadiliman ng buwan, ikaw ay hindi magugutom. Sa maraming kultura, ang buong buwan o papalapit na kabuuan ng buwan ay iniuugnay sa paglago at pagdami. Kaya kung lilipat ka sa panahong ito, pinaniniwalaang dadami rin ang iyong biyaya, pagkain at kabuhayan sa bagong tirahan. Ang bagong buwan o new moon ay sinasabing simbolo ng kawalan, kadiliman o pagsisimula mula sa wala. Kaya't kung lilipat ka isang araw bago ito, ikaw ay tila nauna sa kahirapan at pinaniniwalaang hindi ka magugutom sapagkat iyong dinala ang liwanag o kasaganaan sa iyong paglipat. Ang unang mga bagay na dapat ipasok sa loob ng bagong bahay sa araw ng paglipat ay bigas at asin. Ang asin ay matagal nang itinuturing na panlinis at pananggalang laban sa negatibong enerhiya. Sa maraming kultura, ito rin ay ginagamit bilang proteksyon laban sa masasamang espiritu o kamalasan. Kaya kapag dinala mo na ang asin sa bagong bahay, pinaniniwalaang maiiwasan ang anumang sakuna o malas na maaaring pumasok. Habang ang pagdadala ng bigas sa bahay bilang unang gamit ay nagpapahiwatig ng hindi pagkukulang sa pagkain na para bang sinasabi mo sa bagong tirahan ay laging may laman ang palayok. Sa paglipat sa bagong bahay, isaboy ang mga barya sa sala upang ang prosperidad ay maghari. Ang mga barya ay matagal nang ginagamit bilang simbolo ng pera at yaman. Sa paniniwala ng mga Pilipino, kapag isinasaboy ang pera o barya sa buong sala, ito ay isang ritual na nag-aanyaya ng prosperidad at kasaganaan sa loob ng bahay. Pinaniniwalaan na ang ganitong aksyon ay magdadala ng maraming biyaya at pagpapala sa mga naninirahan sa bahay. Kapag nakakita ng mga bubuyog sa loob ng bahay, ito ay maghahatid ng kayamanan at swerte sa mga naninirahan. Pinaniniwalaan na kapag ang isang bubuyog ay pumasok sa isang bahay, ito ay nagsisilbing simbolo ng kasaganaan at pagpapayaman. Katulad ng bubuyog na patuloy na naghahanap ng mga bulaklak upang magdala ng pulot. Ang pagpasok ng bubuyog ay nagpapahiwatig ng pagdating ng mga biyaya sa tahanan. Kung gusto mo namang umalis agad ang mga bisitang hindi ka nais-nais sa iyong bahay, patago kang magsaboy ng asin palibot sa iyong bahay at sila ay agad na aalis. Ang mga ritual tulad ng paglalagay ng asin sa paligid ng bahay ay madalas ginagamit bilang paraan ng pagkakaroon ng kontrol sa mga sitwasyon, tulad ng pagpapalayas ng mga bisita na hindi welcome. Pinaniniwalaan na ang ganitong ritual ay may kakayahang magdulot ng agarang resulta Katulad ng pagpapaalis sa mga bisita. Ang isang bisita ay hindi dapat umalis ng isang bahay habang ang pamilya doon ay kumakain pa, dahil ang pagbubukas ng pinto ay magiging sanhi ng pagkawala ng lahat ng magandang swerte ng pamilya. Huwag magwalis sa gabi. Pinaniniwalaan na ang pagwawalis sa gabi ay nagdudulot ng malas, partikular sa usapin ng pera. Ayon sa pamahiin, kapag nagwalis ka sa gabi, tinataboy mo ang swerte at ang mga biyaya sa bahay. Bawal magtapon ng basura sa gabi. Ang pagtatapon ng basura sa gabi ay tinuturing na malas. Pinaniniwalaan na ito ay nagdudulot ng pag-aalangan sa pera at masamang kapalaran sa susunod na araw. Mag-ingat sa mga madilim na sulok ng bahay. Ayon sa pamahiin, ang mga madidilim na lugar sa bahay katulad ng mga sulok sa sala, kusina o likod ng mga pinto ay maaaring magdulot ng malas, kaya't pinapayuhan na maglagay ng ilaw o mga dekorasyon sa mga lugar na ito upang maiwasan ang masasamang enerhiya. Lagay ng mga halaman sa bahay. Ang pagkakaroon ng mga halaman sa bahay ay isang paraan ng pagpapalaganap ng positibong enerhiya. Ang pagkakaroon ng mga halaman sa bahay ay isang paraan ng pagpapalaganap ng positibong enerhiya. Pinaniniwalaan na ang mga halaman ay nakakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan at pagkakaroon ng kasaganaan sa tahanan. Ang unang bisita ng taon ay dapat magdala ng swerte. Sa unang araw ng bagong taon, pinaniniwalaan na ang unang bisita na papasok sa bahay ay magdadala ng swerteng kasunod na taon. Karaniwan, ang unang bisita ay dapat isang lalaki upang magdala ng lakas at tagumpay. Huwag maglabas ng mga gamit mula sa bahay kapag may kasal o burol. Pinaniniwalaan na ang paglalabas ng gamit mula sa bahay habang may kasal o burol ay nagdadala ng malas at nagkakaroon ng kawalan o pagkasira ng mga bagay sa bahay. Paglalagay ng mga salamin sa bahay. Ang mga salamin ay tinuturing na may mga positibong epekto sa pagpapalaganap ng magandang enerhiya sa bahay. Pinaniniwalaan na ang paglalagay ng salamin sa mga tamang lugar ay nakakatulong sa pagdami ng kasaganaan at pagpapabuti ng kalusugan. Ang mga pamahiin ay bahagi ng kultura at tradisyon, ngunit mahalaga na huwag itong gawing hadlang sa makatarungan at makabago mong desisyon. Magandang igalang ang mga pamahiin, ngunit tiyakin na hindi ito magdudulot ng takot o stress sa buhay mo. Huwag umasa sa pamahiin para sa mga seryosong bagay katulad ng kalusugan o negosyo. Mas mainam na gumamit ng lohika at tamang impormasyon.
Pahalagahan ang kultura, ngunit maging bukas sa mga bagong ideya at kaalaman. Bagamat walang siyentipikong basehan, ang mga pamahiin ay nagsisilbing gabay at nagbibigay ng comfort sa mga tao sa kanilang araw-araw na buhay. At ang pinakamahalaga, nawa ay mas patibayin natin ang pananalig at panalangin natin sa Poong Maykapal, dahil siya lamang ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. God bless po sa ating lahat.